Makita, ito ang ating isang salita sa araw na ito. Sa araw na ito ay ating ginugunita ang kapistahan ng dalawa sa mga apostol na ating Panginoong Hesukristo, sina San Felipe at Santiago. Maituturing na hindi gaanong sikat, ngunit mapapatunayan nating tapat. Sa ebanghelyo natin sa araw na ito, narinig natin yung panawagan ni Felipe sa ating Panginoong Hesukristo. Sabi niya, "Panginoon, ipakita niyo sa amin ang mukha ng Ama at masisiyahan na kami." Yung karanasan ni Felipe ay maituturing na karanasan din ng marami sa atin. Mga tao na naghahangad na makita at maranasan ang Diyos sa kanilang buhay. Kung minsan, mga minamahal kong kapatid, nadidisappoint tayo, napoprostrate tayo, kasi marami tayong expectation tungkol sa Diyos na gusto nating makita siya in a dramatic and extraordinary way. Pero ipinapaalala sa atin ng mabuting balita sa araw na ito na ang mukha ni Jesus ay nagpapaalala sa atin ng pananatili ng Diyos sa ating buhay. Dahil ang mukha ni Jesus ay mukha ng Ama sa piling natin. Hindi natin kailangan lumayo upang hanapin ang Diyos. Kasi ang Diyos, si Jesus, ay laging nasa piling at kasakasama natin. Ngayong panahon ng muling pagkabuhay, ipinapaalala sa atin, kapiling natin ang Diyos. Muli siyang nabuhay para sa atin upang ipakita ang kanyang mukha sa atin sa araw-araw. San Felipe at Santiago, panalangin mo kami. Makita.